Tuloy-tuloy ang pagpapalapad sa Marikina River. Hinahakot yung lupa. Ayan. Wala nang nakakapag-bike dyan. Hindi na siya napapasyalan mga kabayan. Pader na talaga yun. Yung slope protection wall. Bago lang. Ayan. Ginagawa pa doon. Ayan, maulang araw sa inyo mga kabayan. Nasa ano tayo? FVR Road sa Marikina City. Nag-update tayo ng Marikina River. Ito may nakabukas. Ito na, Marikina River na to. Ginagawang ano dito. Improvement sa Marikina. Dredging, tuloy-tuloy pa rin. Ayan, laking mga ano nito. Mga piles. Bakal. May harang na siya, hindi na makita. May bakod na pala dito ng mga kabayan. Ang lakas ng ulan kanina. Patigil-tigil, tapos lalakas uli. Ngayon, tumila na naman. Ayan. Tingnan natin dito. Ayun, merong long arm na excavator sa kabila. Ayan pa. Pinalapad na yung Marikina River at pinalalim. Ito pa. Tuloy-tuloy ang pagpapalapad sa Marikina River. Ayun ang Eastwood City. Merong slope.
Ayun, meron malaking ano to, drainage. Malapit dito. Kahit nasa gilid lang, kaya kuhanin yung mga lupa. Nandun ng C5 Road. Ito yung Diosdado Macapagal Bridge. Papunta yan ng Marcos Highway. Nandun ang SM City, Marikina. Ito yung sidewalk sa FVR Road. Merong planting strip. Pero mga damo na yung tumubo dito. Yun. Ito, ginagawa pa lang. Gumagawa ng planting strip. Sa ilang meters? Nasa 14 meters ngayon na level ng tubig dito sa area na to. Ayan. Mga araw-araw na. Pero nag-iiba-iba pa rin. Tingnan uli natin dito. Medyo mababa naman yung bakod. Yung truck. Yan ang SM City Marikina. Ito yung Macapagal Bridge. Ayun. Isa pang backhoe excavator dito. Ayun. LRT 2. Yan.
Punta yan ng Santolan Station. Punta tayo mamaya doon sa Marcos Highway. Hinahakot yung lupa. Ayan. Nadadaanan dati dito, ngayon sarado na. Tingnan natin. Ayan. Macapagal Bridge. Ayan ang bakod. Ayun, dala na ng truck yung mga nakuha ng lupa. Ayan. Meron pa palang ano dito. Crane. Dumaan ulit na LRT2. Sobrang lawak talaga ng riverbank sa Marikina. Merong mga tarpaulin na bagong bangon Marikina. Nakita kong construction firm nakalagay. Yan. Pala gumagawa dito. Toyo Shimizu JB Construction Company Limited. Punta naman yan ng Katipunan Station. Yun. Nagtitrim ng damo. Hindi nadadaanan ngayon itong tulay. Yan. Napakalaking ano dito, drainage. Papunta ng Marikina River. Ayan. Umulan na naman. Ayan. Dito sa Marikina, ang dami pa mga open space. Ayan. Kitang-kita niyo yung Marikina River. Ito na yung truck ng LRT2. Unobstructed view ng Marikina River.
Ayan, mababa pa. Nasa ano pa lang, halos 12 meters pa lang. Ito na, lumakas na yung ulan. Ayan. Halos 20 meters, abot na yung Marcos Highway.
Marcos Bridge.
LRT2. Mataas tong track ng LRT2.
Pader na talaga yun. Yung slope protection wall. Bago lang. Ayan. Amphitheater. Nadadaanan ngayon to. Tagal na, no? Wala na nakakapag-bike dyan. Hindi na siya napapasyalan mga kabayan. Ginagawa pa doon. Amphitheater. Hindi na siya napapasyalan. Nakakadaan pa hanggang doon dati. Yan na, lumakas na yung ulan. Brown na brown na yung tubig ng Marikina River. Kailangan talaga magkaroon ng tree planting sa bandang Rizal. Uubos na. Ubos na yung mga puno doon. Bago ano na yan, retention wall.
Ay, bago na rin yan. Halos nasa ano na to, 20 meters na yung lalim nitong Marikina River. Saka, yan. Ang lapad na. Eastwood City. Ito yung Riverbanks Mall. Meron ano dito. World Balance na warehouse. Ayun. Riverbanks Center. Ito yung Riverbanks Mall.